Ngayon naman ay magluluto ako ng paksiw tulingan na kailangan kong imamaus. Yung imamaus kasi sa Bisaya, kailangan malambot talaga at sumisipsip yung flavor niya at malambot yung buto-buto. So ito na nga, nililinis ko na at tinatanggal ko na yung buntot dahil yung buntot ay hindi kailangan talaga na may meaning talaga sa nakarelate ng kinatanggal yung buntot, yun na yun. Okay? So ito naman yung ating mga ingredients na very simple lang talaga siya. Ginger, garlic, salt, water, at nilalagyan ko rin ng suka, syempre, di ba? At laurel. So, yan na siya. Five hours after, so ito na yung kalabasan ng ating tulingan paksiw. Kung init-initin nyo araw-araw, mas lalo siyang lumambot at yun yung sinasabing magmamaw siya. Okay? So, thank you for watching. Sana nagustuhan ninyo yung aking video ngayon. So, huwag kalimutan, araw-arawin ninyong init-initin to medium heat. Okay, bye!